Ngayong araw, ako nga ay naglaba. Ang ganda na ng panahon. Masasabi ko talaga na pinagbigyan ako ni Papa God kasi nga gusto ko talaga maglaba every Sabado at ayoko ng Sunday. Dahil feeling ko pag Sunday ay oras naman ng aking pahinga bilang nanay. Grabe, masakit pa nga yung likod ko niyan pero hanggang Monday to Saturday ay talagang nanay mode. Re-recommend ko nga pala kayo dito sa aking iniinom na barley grass, mi. Sabi, napaka-effective sa akin nito. Gumaan talaga yung aking pakiramdam simula nang ininom ko siya. Nakakababa siya ng kolesterol at pag hirap ka matulog ay nakakatulong din ito para mapasarap ang iyong tulog. Bali, nakadalawang order na ako kasi talagang hiyang na hiyang ako dito sa barley grass na ito. O, diba? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang panahon dito sa amin ngayon. Pagkatapos ko nga eto, kumain lang ako saglit, dalawang tinapay at nagkape lang ang nanay nyo. Eto nga, hindi pa rin natatapos ang gawain ng isang nanay. Kaway-kaway sa mga nakaka-relate dyan. Pagkatapos ko nga maligo, mi, mga 10 o'clock na to, ito ay nagsaing na rin ako. At para hanggang mamayang gabi na nga, hanggang gabi na kasi ang aking sinasaing para talaga makatipid tayo sa tubig at sa kuryente. Nakaligo na nga ako niyan, mga mi, ito nagbo-blower na ako at talagang pag naglalaba ako, lagi talagang basa ang aking damit. Request nga si Junakis ng fried rice. Napakasimple lang ng ulam namin kada Sabado. Itlog maalat at longganisa lang ang aming uulamin magnanay. Dalawa nga lang kami dito at mamayang gabi pa uuwi si Papa Cha. Simple at parang almusal na lang din itong ulam namin. Ano, <laughs> kain na po tayo. Ang sarap ng ulam namin of the day. Ano po ang ulam nyo? Siyempre, dahil Wonder Woman nga tayo, eto, hindi pa rin tapos ang ating gawain for today. Kaya saludo ako sa mga nanay na katulad ko na napakasipag. O, diba, hindi pa ako tapos, nagtiklop pa nga yung nanay. O siya, yun lang muna. Salamat sa pagsama. God bless.